Sa video na ito mga ka-asenso, ibahagi ko po sa inyo yung tips o palatandaan upang malaman kung naka-standing heat na ba ang ating inahin o yung sow, dahil magkaiba po ang palatandaan ng natural insemination sa artificial insemination.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri Asenso.
Kung barako po ang ating gamit, ang barako po ay hindi po sasampa sa inahin kung ito po ay hindi naka-standing heat. Pero kung A I ang ating gamit, kahit hindi po standing heat, pwede po natin itong sasalpakan.
Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Update lang sa aming sow number one mga ka-asenso. Ito po ay nag-A I o nag-artificial insemination po kami last August fourteen. Pero nag-A I po kami ulit ngayong August twenty-nine. Ikwento ko po sa inyo yung pangyayari para kapag nangyari din po ito sa inyo, may idea na po kayo kung ano po ang inyong gagawin. Last August fourteen, pumunta po ang technician sa amin dahil nga po ang sabi ng tiyahin ko, nasa standing heat na ang aming baboy na ito. Pero pala, nalipasan po o na sobrahan na po ng araw. Kaya para hindi po masayang yung similya na dala ng technician, nilagay na lang po o nag-A I na lang siya kahit na lipas na yung kanyang standing heat. Pero ngayon, kung mapapansin po ninyo, ito po ay August twenty-nine nakuha. Talagang standing heat po ang baboy na ito dahil hindi na po ito nagwawala nung naglagay po ng tube sa kanyang ari. At pagmasdan po ninyo ang tenga ng baboy na ito nung nilagyan po ng pang-ipit sa kanyang balakang sa hulihan, tayong-tayo po ang tenga nito.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
So yan po ang isa sa sign na talagang standing heat na po o ready na po ito para lagyan po ng similya at possible na po ito na mabubuntis. Dahil nung August fourteen, nag-inject po ng similya sa aming inahin na ito, pero nag-reheat o nag-standing heat po siya ngayong August twenty-nine. Dagdag kaalaman po, kung hindi pa po napupuntahan ng technician ang inyong inahin at kung wala po kayo nitong kulay dilaw na pang-ipit dyan sa balakang ng ating inahin, pwede nyo po itong upuan sa kanyang likuran at ipitin po ninyo ng inyong dalawang tuhod yung kanyang balakang na yan at dyan nyo po makikita kung hindi po magwawala. At kapag tumayo po ang tenga ng inyong inahin, ibig sabihin standing heat na po yan. Ready na po para mag-A I. Pero kung barako naman po ang inyong gamit, sa second day pa lang ng standing heat ng inyong inahin, magpapasampa po yan. Katulad po ng nangyari sa amin nung first parity at second parity. Dahil nung first and second, natural insemination lang po, barako po ang aming gamit rito. Pero ngayon sa pang third parity nito, A I na po ang aming gamit at dalawang beses nga po kami nag-A I.
Welcome sa Usapang Agrinegosyo, Agri-Asenso.
Pero okay lang din po dahil first time pa lang po namin itong subukan. Pero yung sa first and second parity, isang beses lang po kami nagpasampa At nabuntis naman po, at noong unang panganak nito, nagkaanak siya ng walo. Sa ikalawang parity nito, thirteen po, pero namatay yung tatlo. So sampu po ang buhay. At hoping po ngayong third parity nito ay maganda din po ang kalalabasan dahil ang pinagkuhanan po namin ng similya na aming ginamit sa pag-artificial insemination po sa aming inahin na ito sa ika-third parity nito ay pure po na Duroc.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Talagang malaki po ang barako na pinagkuhanan po namin. At sana po ay magmana ang mga magiging biik ng aming inahin na ito sa barako na aming pinagkuhanan ng similya. Ayan po, abangan po ninyo ang update sa next na pag-upload ng video doon po sa mga biik naman kung magkano po ang aming kinita sa sampung biik ng pinanganak nito nung second parity. Hindi lang po ako makapagawa ng vlog dahil nga po kung mapapansin po ninyo ang aking boses ngayon, ilang araw na po, halos isang linggo na po ako na pabalik-balik po ang aking pamamalat ng boses dahil nga po hindi ako nagkakaroon ng magandang tulog dahil nga po sa dami ng nanghihingi ng tulong dahil nga sa kanilang mga alagang hayop ngayon o lalong-lalo na sa mga R T L kung paano lunasan yung mga nagkakaroon ng mga sipon na manok, lalong-lalo na po iba, basa po yung dumi, kaya minsan hindi na po ako nakakatulog ng diretso.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Talagang nagre-reply po ako sa mga nagme-message dahil alam ko po yung feeling ng hindi po maayos ang ating mga alaga.
AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Kaya hanggat kaya ko po, tutulong at tutulong po ako sa inyo. Nagre-reply po ako nang hindi po ako humihingi ng kahit anong kapalit. Yung suporta nyo lang po sa channel na ito. Maraming maraming salamat po. Sa mga waiting naman ng order ng mga layer chicken, meron po kaming allocation na mga manok ngayon first week ng September. Antay lang po kayo sa update namin kung makakasama po kayo sa stocks namin ngayong first week. At kung kayo po ay taga first District ng Iloilo at nais po ninyo magpa-A I o Artificial Insemination sa inyong mga alagang inahin o sasaw, mag-message lang po kayo direct dito sa Usapang AgriNegosyo at i-refer ko po kayo kay Sir Rene para po sa pag-A I ng inyong inahin.
Welcome sa Usapang AgriNegosyo, Agri-Asenso.
Talagang trusted po, ang ganda po ng kanilang mga barako.